Sa Senado, sumugod ang grupo ng Marcos loyalists na ito araw ng Lunes. Ang kanilang protesta, pumayag si Pangulong Bongbong Marcos na maimbestigahan ng International Criminal Court ang madugong kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte.
Gusto po namin ay payagan ng ating Pangulo na papasukin na talaga ang ICC dito sa Pilipinas para nang sa ganon talagang matuldukan na at mabigyan ng hustisya yung mga naging biktima ng EJK. Alam naman po natin, aminin man natin sa hindi, kahit meron po tayong justice system na gumugulong sa ating bansa, pero hindi pa rin po sapat.
Pag-amin ni Velasco, hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob na sumama sa mga kumukundena noon sa extrajudicial killings at madugong kampanya kontra droga.
Sa tingin ko lang po, sa ating Pangulong, dating Pangulong Duterte, kung ano po ang gusto niya, kung ano po ang policy niya, yun lang. At sa tingin ko, hindi siya makikinig sa mga simpleng mamamayan na katulad namin.
Sabi pa ni Velasco, para sa kanila, nabuwag na ang Uniteam. Tinuldukan na raw nila ang pagsuporta kay Vice President Sara Duterte.
Sa ngayon po kasi, nawala na rin yung suporta namin kay VP Sara, no? Nawala na po ang aming suporta kay VP Sara as DepEd Secretary. Wala na po kasi alam naman po natin yung mga nangyari, di ba, yung pamilya niya. Talaga namang gustong pabagsakin yung ating Pangulo. Ang dami-dami mga rally, sa mga peace rally daw nila, prayer rally daw nila, mura sila ng mura.
Paglilinaw ng grupo, hindi sila namumulitika.
Ano man na usapin para sa hustisya, dapat po natin pinapanindigan yun. Hindi po dapat ito yung panahon para sa politika. Hindi po kami nanawagan dito na usapin lamang na politika. Ito usapin po na karapatang pantao. So karapatan ng ang pantao ay dapat ibigay po natin ng hustisya na matagal na pong ninanais or pinapangarap ng mga umiiyak, mga pamilya na dating nakaraang madugong laban para sa kontradroga.
Bukod sa panawagang payagan ng investigasyon ng ICC, nais din daw sanang depensahan ng grupo ang Pangulo laban sa mga alegasyon na nag-uugnay sa kanya sa iligal na droga.
Pagdating dyan, hindi kami naniniwala. Unang-una sa lahat, ang sabi ko nga po, ang isang nagdodroga, makikita mo yan, merong tinatawag na manifestation sa katawan, sa pag-uugali. Nakita nyo naman, di ba, ang isang nagdodroga, unang-una, Dapat naninigarilyo ka. Eh si PBBM nga, hindi ka marunong manigarilyo eh. Iisa ang kidney kasi dinonate na niya ang kidney ng isa kay President Marcos Sr. Ano pa? Napakamahinahon, napakabait. Hindi po yan attitude ng isang nagdodroga.
Natanong ang issue mismo sa Pangulo pero tinawanan lang ito ni Marcos.
Parang binabanggit po nila na parang we're involved sa drug something.
Kami ni
O ba yung Vital 12 daw po, Mr. President? <laughs>
Contrived. Contrived yun, contrived.
Sa Mayo 17 muling magkakasa ng mas malaking pagtitipon ng Marcos loyalists at pro-Marcos vloggers sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.